Hello mga kaibon, so nandito tayo sa aking aviary at sobrang init. Magpaligo muna tayo ng mga alaga natin. So ayan mga kaibon, magpapaligo tayo ng ating mga alagang cockatiel. Ito, babalik rin ko lang yung camera. So ayan mga kaibon, nakita niyo po mga kaibon, alaga natin. Ganito lang po magpaligo. Ayan oh, parang baboy lang oh. So ayan, ganyan lang po. Sobrang init. Sarap na sarap silang maligo. So, basahin natin silang lahat para ma-refresh naman sila. So, ayan. Paliguan mo lang ng paliguan. Kasi hindi naman sila mamamatay kasi mainit. So, ayan. Hindi naman sila malalamig dyan. So, ayan. Ganyan ang pagpapaligo mga kaibon. Nandito ako magpaligo. Kasi masyadong mainit. So, kayang-kaya nila yan. So, ayan, oh. Ayan. Ligo-ligo time. Ayan. Sobrang init. Tuwang-tuwa sila, oh. Hindi man lang kumakawag. So, ito pa mga kaibon, oh. Ayan. Grabe. Sarap na sarap silang maligo. Pati yung nasa labas, damay-damay na yan. So, inalis natin yung poop tray nila para hindi mabasa yung mga kanila, mga poop na mga ibon. So, ayan. Ganyan sila maligo, oh. Ligong-ligo sila mga kaibon, oh. So, ayan. Basahin natin ang basahin yan mga kaibon. So, para at least ma-refresh sila. Gusto naman nila maligo eh. So, refresh, refresh lang. Para masarap yung pakiramdam. So, ayan. So, yung mga nasa flight lang ha. Yung mga nasa flight lang pinapaliguan ko kasi marunong naman yung mga iba. Yung mga breeder natin dyan, marunong na sila. Lagyan mo lang ng mga pampaligo doon. Malalaking lalagyan ng tubig. Bahala na sila. So, ayan o. Sabihin muna natin itong nest box. Baka masira. Ayan mga kaibon. Sinabi natin, baka mabasa yung nest box. Masisira, sayang. So ayan mga kaibon, ligo ulit. Ayan, oh, sarap na sarap sila oh. Kaya may mga heavy pied fallow, emerald, heavy pied split fallow, mga pearl pied, yan. Yan mga kaibon. So, naliligo sila. Sulit na sulit na yan kasi mainit. Damay-damay na yan lahat. Oh. Oh, di ba? Hanggang sa baba. So, ayan, oh.
Lapit na maubos. Eh, may mga buyer tayo dyan mga kaibon. So ayan. Ligo-ligo. Sarap na sarap silang maligo. Oh. So di yan magkakasipon kasi mainit naman eh. Gusto ko na nga nila yung basang-basa eh. Hanggang hapon na yan mga kaibon, no? Ayan. Sobrang init ng panahon. Di sila pumapalag. Oh. Sarap na sarap sila maligo. Lalo na yung mga nagmomolt, gaganda pa yung mga balahibo nila. Yung naglulugon, yan. Yung patigas na yung mga balahibo nila, yan. Para malinisan din mga kaibon. So, ayan. Ayan. Hayaan nyo silang mabasang-basa kasi sobrang sobrang init ngayon. Ayan, di ba? Hindi yan magkakasipon. So, ngayon lang talaga. Ayan, sarap, masarap. Oh, ayan mga kaibon, no? Ligo-ligo. So, ayan mga kaibon, natapos na tayo magpaligo ng mga alaga natin. So, ayan. Okay na sila. So, maraming salamat po sa pagsama niyo panonood sa aking pagpapaligo ng aking mga alaga. So, ayan, maraming salamat po. Paalam!